Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Walay pa raw na iaabot na tulong na pinansyal staff ang Kabogable star na si Vice Ganda sa mga staff at crew ng Kapamilya Noontime program na It's Showtime. Sa latest episode ng kanyang vlog nila Cristy Fermin kasama sina Romel Chica at Wendell Alvarez, nabanggit nito na sa kabila ng pansamantalang pagkakasuspindi ng Kapamilya Show ay wala pa rin daw inaabot ang komedyante sa mga kasamahan. Nanggaling mismo noon sa loob, wala naman daw binibigay na ayuda si Vice, pagbabahagi ng kolumnista. Dagdag niya, sila ng mga staff din mismo ngayon ang nagko-question kung bakit sabi magbibigay, walay naman pala. Matatandaang may chikang kumalat noon na sakaling matuloy ang 12-day suspension na pinataw ng MTRCB sa programang Showtime ay magbibigay raw ng tulong si Vice Ganda para sa mga apektadong staff at crew. Ito rin ay naiulat noon nila Nanay Cristy at lumabas sa iba't ibang entertainment sites. Ngunit sa ngayon ay wala pa rin daw binibigay si Vice base sa nakakarating kay Cristy Fermin. Sa tingin ng kolumnista, marahil ay hindi na itinuloy ng It's Showtime host ang ayuda dahil tuloy-tuloy naman ang trabaho ng mga ito dahil sila rin ang staff at crew sa It's Your Lucky Day. Katwiran niya siguro yun lang namang mga host ang suspended, pero yung staff at crew sila din yung nagmamando sa It's Your Lucky Day. Baka iyon ang kanyang iniisip. Bakit pa nga naman siya magbibigay, eh sila nga naman ang nawalan ng trabaho pero ang staff at crew ay tuloy pa rin. Lahad ni Cristy. Chika naman ni Wendell kung siya raw si Vice ay itutuloy pa rin niya ang kanyang naunang ipinangako. Ako itutuloy ko talaga kasi naipangako ko na yan eh. Ang ibig sabihin na bitiwan ko na yung salita na yan, so mahirap naman na magbibitaw ka ng salita. Ako na ang bahala. Samantalang wala pa namang pahayag si Vice Ganda ukol rito. Thanks guys for watching and God bless everyone.